So what up guys? Welcome sa aking YouTube channel. So guys, naatay rice. Dire guys. Tapos naatay suka nga naay sili. And then napod tay limoncito guys, which is kalamansi kung sa Tagalog pa. At saka meron po tayong mega na sardinas. Nag-crave kasi ako guys eh, kaya mas gusto kong kumain nitong sardinas. Actually, meron akong ulam dito guys. Ito. Ito. Yan guys, oh. Meron akong ulam dyan. Meron pa ito guys. Meron pa. So, bakit nga ba bumili ako nitong sardinas? Bumili ako ng sardinas kasi favorite na favorite ko tong sardinas. So, samahan niyo ako guys. Bubuksan na natin. Excited na ako. Siyempre, kainin din natin tong ulam kasi baka pagalitan ako kung hindi natin kakainin. So, let's go! So, ayan guys, oh. Sarap nito guys. Maanghang to guys. Ayan. Sino po yung gusto guys? Kuha tayo nitong sili. So, hindi ako nakapagpaalam nito guys. Sana papayagan ako guys. Tapos, lagyan natin ng konting suka. Yan. Lagay na tayo ng suka. Tapos, yung kalamansi, ilalagay natin siya dito. Yan. Masarap yan. Yan. Guys, huwag niyong pansinin yung ngipin ko ah. Tapos, yan. Ang iba dito natin ilalagay. Yan. Mami, sorry ha. Nakialam ako sa mga gamit mo. Sorry. Yan. Tapos, pipigain natin yung sili para mas lalo siyang sasarap. Ayan, guys. So, guys, ano bang gagawin natin, guys? So, magkakamay lang ako, guys, kasi feeling ko masarap kasi pag kamay lang ang gagamitin natin. So, let's go! Samahan niyo ako, guys. Ayan na, guys. Ayan. Oh. Papalitan natin to. Ayan. Yan. So, yan, guys. So, kain na tayo. Let's go. Ayan. Lagyan natin. Ayan, guys. So, start. <laughs> Let's go, guys. Kamay lang. Sarap. Sarap, guys. Sarap talaga. Sarap.
Ang sarap sobra. Sarap guys. Ang sarap. Grabe. The best talaga. Haluan natin itong maanghang guys. Ang sarap, sarap. Sarap. Grabe. Sarap. Alam niyo ba guys kung bakit ako gumawa ng ganitong video? Kasi nakita ko kasi si yung vlogger, yung parang si LeBron James. Na ano talaga ako sa kanya na parang nagkaroon ako ng idea na gawin ko kaya ito. So ayun guys, ginawa ko rin yan. So, ang sarap talaga guys, promise. Sarap guys, promise. Actually guys, sa totoo lang, ito po talaga yung pinaka-basic needs or pinaka-basic na inuulam ng mga tao na mahirap, especially ako. So ito talaga yung mas mabilis naming mauulam. Like for example, sa mga bukid. So ako guys, especially taga-bukid talaga ako. Madalas ganito yung ulam na inuulam namin. Tapos hinaluan namin ng dahon-dahon, kahit anong klaseng gulay, hinahalo namin dito para lang magkaroon kami ng ulam. So ewan ko nga bakit yung iba pag kumain sila ng ganito, nagyayak. Nagyayak sila. Sabihin nila, nakakasuka yung pagkain na to, yung ulam na to. Pero guys, para sa amin, na walang-wala talaga, love na love namin tong sardinas kasi ito yung nakakatulong sa amin para magkaroon kami ng ulam. So ayan, sarap talaga siya guys. Continue tayo. Ihalo na lang natin yung suka para mas malalo masarap. At saka yung anghang. Sili. Ayan guys, oh, sili. Tanggalin na natin yan. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Sarap guys, sobra. Mas lalo siyang sumarap guys. Nilagay ko na yung suka. At saka yung sili guys. Saba. Sobrang sarap talaga. Hindi ko ma-explain yung sarap niya guys. Kakaiba talaga yung sarap niya. Baka naman. Mega. Baka naman. Pinopromote ko yung sardinas nyo. Baka naman.
Ang sarap talaga. The best talaga. Mega. Grabe. Kakaiba to guys. Sobrang sarap. Ah, sarap talaga guys. Ano? Sarap na sarap talaga guys. Grabe. Guys, yung kamay ko ah. Malinis to. Naghugas ako bago ako kumain. Grabe guys. Sarap. Wow. Sarap guys. Grabe. Sarap sobra. Yan. Grabe guys. Sarap talaga. Yung sardinas pala guys, binili ko yun guys ha. Binili ko yun sa tindahan. Personal kong pera ginamit guys. So ayan. Hindi tayo kumuha ng sardinas na naka-display dito sa loob ng bahay. Binili natin yung sardinas. Ayan. Grabe. Wala akong masabi sa sobrang sarap guys. Ayan. Sobrang dami yung kanin natin. Pero tingnan nyo naman oh. Paubos na dahil sa sarap ng ulam. Kaya naman, mega. Baka naman. Baka naman mega. Ah. Mega. Baka naman mega ha. Kakaiba to guys. Ayan. Ayan guys, paubos na yung kanin. Grabe. Sarap. Grabe. Sobra. Sarap talaga guys. Ah. Ayan.
Sarap talaga. 'Di ba? Sa isang sardinas pa lang, sulit-sulit na yung pagkain mo guys. Ayan, no? Buhay na buhay ka na. Sa isang sardinas lang. Busog na busog ka na. Ulam na ulam na siya. Kaya sa mga hindi mahilig ng sardinas dyan, ewan ko na lang sa inyo. Ito ang pinaka-basic na ulam ng mga taong hindi makakain masyado sa mga mamahaling restaurant. Ito yung daluyan. Or ito yung mga basic na ulam namin guys. Especially ako na lumaki sa hirap, lumaki sa walang-wala. Ayan. Pero nagsisikap pa rin ako para sa pamilya ko. Kaya saludo ako sa mga kapwa ko mahihirap na proud sila nakakain ng ganitong ulam. So, ayan. Para sa amin, mahihirap guys, itong ulam na to guys ay sobrang sarap na to para sa amin. Sobrang laking tulong na to para sa amin. So, ano pa inaantay nyo? Try nyo na rin kumain ng Mega.